Para magtagal ka sa iyong trabaho, dapat ay magkaroon ka ng tamang diskarte at marunong makisama sa mga katrabaho, lalo pa at kung ikaw ay nasa ibang bansa o isang overseas Filipino worker. Dapat mong mahalin ang iyong trabaho, gawin ito ng may puso para maging magaan at mas makabuluhan ang iyong araw. Maging profesional. Profesional sa paraang maging maagap, masipag, at may respeto sa mga katrabaho, lalo na ang mga mas nauna sa atin. Alam kong hindi mawawala ang negatibong tao at stress sa surroundings mo, pero mas mainam na lang na huwag pansinin ito para hindi makasira sa araw mo. Good vibes at chill lang, okay na yon. Para matuto habang tumatagal, kailangan ng growth mindset upang patuloy na matuto at umunlad ang sarili. Mentoring ay mahalaga. Ang pagiging bukas sa kaalaman at kasanayan ay malaking tulong upang manatiling mahalaga sa trabaho. In addition to that, love yourself too. Magkaroon ng sapat na hininga, wastong pagkain at hangout para maiwasan ang burnout. Be flexible din dahil sa panahon ngayon, maraming pagbabago. At ang mas mahalaga ay ang pagkakaroon ng mga kasamahan na may mabubuting puso na tutulungan kang mag-grow. Sila ang lakas mo. Ang pagiging mabuting empleyado ay hindi lamang nakabukas sa sariling sipag, kundi pati na rin sa pakikitungo sa kasamahan o pakikipagkapwa-tao. Mindset at positibong pananaw ang magdadala sa isang tao sa tagumpay at katagalan sa trabaho.